Ito sa yung paliguan ko daw ang tricycle niya. So, ayan nga guys. Nahingi naman po siya ng kapalit. May kapalit yan. May ibig sabihin yan. So, ito naman din. Oh, ito naman yung kasunod. So, ito. Dito muna tayo. Sabunan mo na ba?
Ha?
Sabunan mo na?
Oo.
Ayan, pati sa loob. Hindi ka na naawa sa tricycle. Sobrang dumi na. Bihira mo lang linisan yan. Ito lagi mong nililinisan eh. Oh. Yan po lagi niya nililinisan guys.
Tubig yun yan.
Pinatay ko.
Puno na.
Hindi pa. Ayan, ayusin mo mabuti ha. O natanggal na yung ano niyan, yung takip niyan. Ayan. Kailangan linisan mo kasi nga hindi na siya, hindi na tagulan. Sobrang init na nga, ano oras pa lang. Nine pa lang yata eh. Oh, kailangan pakintabin mo mabuti yan ha. Kailangan, oh, ginagamit niya na yung mga kamay niya guys. Wala ka bang brush? So, aksaya po siya sa tubig. Alam mo, pati sarili niya, pinapaliguan niya na yung sarili niya. Magbuhos ka na din. <laughs> Oh, kita nyo naman yan. Oh, mamaya ka na magbasa. Mamaya ka na maligo. Unahin mo muna yung tricycle. Tapos isunod mo na to. Sa likod.
Maya. Mamadali ka, te.
Oo, kailangan matapos. Ayoko ng pabagal-bagal. Ayoko ng pabagal-bagal na trabaho. <laughs> Charot. So, sobrang kintab na nga yan minsan. Sa taas, yun oh, doon. Banda sa may ano, di mo pa na. Minsan mo. So, ayan guys. Nagsasali na siya. Dapat kasi, tandahan naman, sayang yung tubig yun. Oh, naglalaro ka na. Hmm? Niliguan niya din pati sarili niya. Hindi yung puro tricycle at motor naman din pinapaligo. Mamaya, pagkatapos mo, ikaw naman maligo ah. Patayin ko na to? Sige.
So, ayan. Sobra ng punas-punas yan, insan. Sobrang bula na.
Sobra na madumi yan.
<laughs>
Sobra na madumi tricycle na yan. Wala na ligo-ligo yan.
Walang ligo-ligo. Ano pa? Ayun ipa, sa, pag may ano na ipaayos mo yan niya mo.
Nagkadahubo-hubo na ako guys.
<laughs>
Kita na lubot guys.
Kita, kita na yung kuyukot mo. Yung alkansya mo. Try ko. Yung pa.
Ano ba?
Ha?
Masarap sa feeling.
Na?
Makita yung mga gamit mo na super clean.
Dapat lang. Ito lang kasi yung mga gamit. Inaalagaan.
Pag ako kasi nakikita ko madumi.
Yung pinapabayaan mo lang.
Pag nakikita ko kasing madumi, nayayamot ako.
Para. Oo, talaga ba?
Gusto ko lagi malinis. Para pag gamit ko, always gwapo ako.
Hindi nga. Huh?
Para pag makita ng mga chicks, parang chicks, uy, sobrang magwapo yan.
Chicks.
Sobrang na ako in love dyan.
Tapos sasakay, no? Aangkas, no?
Hindi ka magagalit yan?
Ha?
Hindi ka magagalit.
Hindi magagalit, ah. Okay lang sa akin.
Mababae ako.
Oo, samahan pa kita ng babae.
Ba, bigyan mo pa ako pera, no? Aray ko.
Bigyan pa kita pera. Sobrang tangkad mo na kasi.
Sobra na ako galit dyan.
<laughs> Bibigyan pa kita ng chicks. Ilan ba gusto mo?
Alin?
Gusto mo babae? Ilan ba gusto mo babae?
Lima?
Yan, damihan mo. Damihan mo pa.
Ay, kumangita ka. Dumaa kay tagsata.
<laughs> Sabi.
Sobra na yan, dumi yan, oh. Sobra na yan.
Mm, pati din sa taas, oh, ayun, oh. Kailangan ko. Yan. Daan naman. Talsik na dito.
Sobra na ako galit niyan.
Yan. Yan, sinisira mo pa yata yan, ma.
Yan, oh, punit na, oh. Sobra na yan.
Pwede ba palitan yan?
Oh.
Oh?
Dati, maganda to.
At,
Puro ilaw. Yan, kita.
palitan mo kaya yan?
Kita nyo mga puti-puti na yan. Ilaw dati yan. Kaso, hindi ako nakabayad ng Meralco.
Hmm, ano?
Pinutulan.
<laughs>
Pinutulan ako kuryente.
Ah, paggabi, ang ganda niyan.
Kung nakita nyo lang to siya dati. Ano siya dati?
Lay, di ba maano yung sabay si Anyam?
Hindi yan, guys.
Pasukan ng tubig.
Hindi yan. Tiwala lang kayo.
Yun, dandahan naman.
Sobra na akong galit yan.
Ayun mo sa... Wala na, pasukan ng tubig nga yan.
Hindi yan. Relax ka lang. Sobra na du dumi yan motor na yan. Wala na ligo-ligo yan. Para may-ari na yan.
Parang ikaw yan.
Hmm. Ano na eh. Limang, limang linggo na ako walang ligo eh.
Yo! Kaya pala malat-alat. So ngayon guys, yung motor niya na naman ang napaliguan niya. Gikuskus. Brush ng brush mo, i-brush mo mabuti. Yan, dumihin yan dyan lagi yan, no? Pati sa kabila. Yan. Ayusin mo pag-brush. Sobrang dumi na ngayon, kailangan talaga. Kailangan ng paliguan. Eh. Hindi mo pa binuhusan eh.
Ha? Kahit walang buhos yan. Goods yan.
Para saan ba yun yung kinuha mo?
Ma mamaya, papaliwanag ko sa'yo.
Ah. Ah. Para saan ba yan?
Ha?
Para saan? Ba't may ganyan-ganyan kapag nalalaman? Oh.
Hindi nyo ba alam?
Hindi.
Kaya nag mga ano dyan, yung mga kinakalawang na yung mga bike nyo.
Pang C R yan. Pang inidoro.
Ito gamitin nyo guys. Stop. Effective.
Talaga.
Solid to, solid sa pangkalawang.
Sige nga.
Lagyan nyo lang chlorine kahit konti. Stop. Sigurado. Mapapa, ulala. Kasa. Oh my God.
<laughs>
Siyempre, dami-damihan nyo rin guys.
Dapat kasi binuksan mo na, hindi yung ganyan. Ikutin mo lang.
Saan?
Ayun o, iniikot. Oh.
Hindi eh?
Hmm.
Hindi eh. Tigas eh. Ganyan lang siguro yan.
Hindi, naiikot nga yan.
Ganyan, oo.
Sige. Ang tagal naman. Ang hina naman kasi ng tulo niyan eh. Painidoro lang kasi yan.
Yan. Goods na yan ganyan guys. Tapos, haluin nyo kasi may ano nga yan, di ba? Chlorine.
Mm.
Pakita ko sa inyo dito.
Saan ba?
Saan ito? Saan yung preno?
Ah, saan ba?
Ito, ito preno ko. Diba puno ng kalawang yan?
Mm.
Kita ba kalawang?
Oh, kitang kita.
Hmm. Tingnan mo guys, pag i-apply ko to. Yan.
I-brush mo.
Babad mo lang siyang ganyan. Yan, babad mo. Yan, babad mo lang, babad. Hindi mo siya agad ibabrush. Ayan. Babad mo siya. Yan, kahit sa pipe nyo. Yan, pipe. Pwede yan sa pipe. Pag kinalawang pipe nyo, yan. Ganyan. Oh.
Bumibili.
So, pagbabad ko guys, papakita ko sa inyo mamaya yung after.
Ito.
Kaya, let's go!
Ah.
Yung kalawang kanina, ala na, goodbye. Oh. Sheesh. Tap lang katapat niyan guys. Tap. Tap at saka chlorine.
Kita nyo ang kintab. Oh, ang kinis na guys.
Tap at saka chlorine. Yan ang tip ko sa inyo mga
Pati yung pipe. Ito, tinan mo. Meron pa sa baba.
dini oh, pati oh.
Ayan.
Pa-apply mo lang siya ng ganyan, sa A C lang. Madali lang siyang gamitin. Pero take note, huwag nyo ididikit sa flarings nyo.
Bakit?
Kukupas yung kulay ng flarings nyo guys.
Ah, ganun.
Kahit anong mangyari guys, huwag nyo itatama sa flarings nyo.
Brush ng brush lang.
Hmm. May tiyaga, may nilaga. Hmm, ba? Banlawan mo siya ngayon. Sheesh, talaga naman. Taw? Pak. Oh, boom, wala. Kala mo bago na siya ulit.
Kinis na nga.
Diba? Ang sinasabi ko sa inyo. Top lang katapat niyan guys. Pero yung sobrang kapal, ay, hindi na kaya. All goods na. Sheesh! Dito na tayo.
Taas naman. Mm.
Hindi yan ako maghugas. So fresh, so fresh. Detalyadong detalyado.
Ami, tingnan mo ako.
Tutusin nga eh. Mas madalas pa ligo nito kaysa sa akin eh.
<laughs> Binubuking mo naman sarili mo. Uy, binubuk
Mami, tingnan mo ako. Ito.
Pero ngayon, sasabayan ko siya maliligo. Ligo din ako.
binubuking mo sarili mo. So, ayan na nga guys. Kintab-kintab na. Napakalinis.
So, dahil tapos na siya maghugas, paliguan niya ang mga motor. So, siya naman naligo ngayon. Kita niyo naman.
So, ayun guys, tapos na ako maglilinis ng aking mga alaga. Boom, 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 road trip, boom, boom. Ako naman ligo kasi wala akong ligo-ligo. Matagal na. Kaya salamat sa mga manonood. Paalam! Bye!